Mainit na tila kumukulong palanggana ang liit na kusinang yari sa semento sa looban apat nang dumagundong ang boses ni Rowena, 34, manipis ang labi ngunit matalim ang dila, nakapusod ang buhok at may bahid pa ng kapit pabangong mumurahin sa pawisang blusa habang nakaturo ang hintuturo sa 6 na taong gulang na si Elias Gabriel o Gabgab na napayuko, yakap ang unti-unting kupas na stuffed bunny na si Toto. Sa likod ng bata, sa lamesitang kasing luma ng litratong nakapaskil sa dingding, nakaupo si Mang Ruben, nasa kalagitnaan ng 40, tagalapat ng tile sa isang subcontractor, nakabaluktot ang kamay sa ibabaw ng papel na dapat sana'y payslip, pero kahit siya'y hindi makapag-angat ng tingin sa galit ng asawa. "Paulit-ulit kong sinasabi, huwag kang magkalat," bulyaw ni Rowena. Alingawngaw sa galbanadong bubong, nag-eko sa lumang estanteng puno ng kalderong may kalawang. "Tignan mo yang sahig, puro malagkit na ice candy. May bisita tayong darating, gusto mo bang mapahiya ako?" Hindi umimik ang bata, nakakulubkob lang sa harap ng maalikabok na kurtina. Liwanag ng bandang 3:00 hapon na naiipit sa loob, sumusugba sa malimikit na butil ng alikabok na parang alon ng dagat sa dilaw na sinag.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Pinisil ni Gabgab ang tenga ng laruan, ramdam ang pintig ng takot. Sa munting isip niya, kumukurap pa ang tagpo kaninang tanghali. Habang nagtitimpla si Rowena ng 3-in-1 sa baso niyang plastik, dumungaw ang bata sa bintana at nakita ang mga kalarong dumadaan bitbit ng ice candy na piso. Nagsangla siya ng piraso ng tansan para makabili, pero nang dumula sa kamay at dumitit sa semento, pilit niya itong pinunasan. Hindi niya namalayang tumulo ang malakulangot na syrup na ngayon ay parang patunay ng kasalanan sa harap ng madrasta. "Anak ng," singhal pa ni Rowena. "Buhusan mo yan ng tubig. Bakit ako pa maglilinis? May kamay ka, di ba?" Tumingala si Gabgab, nanginginig ang mata. "Sorry po, Tita Wena, lilinisin ko na po." Pero bago pa siya makagalaw, sinakmal ni Rowena ang braso niya. Hindi masyadong malakas para magdugo, pero sapat para kumintab ang pulang marka. Umagos ang luha ng bata, hindi man sigaw ang sakit, butil-butil ang hapdi. Sa sulok, napakislot si Ruben. "Wen, tama na, bata lang yan." Nilipat ni Rowena ang sigaw kay Ruben. "Bata? Kung tinuruan yan ng nanay niyang magdisiplina, di sana hindi ako nagtitiis mag-alaga dito."
Bahagyang nagdilim ang noo ni Ruben, ngunit kumanta ang kanyang konsyensya. Oo nga, 7 buwan pa lang nang pumanaw si Leah, ang unang asawa, dahil sa komplikasyon sa baga. Hindi pa rin niya maibigay kay Gabgab ang init na nawala. Sa gitna ng tensyon, kumalabog sa labas ang bunggo ng tricycle. "Han, baka si Ate Dig na yun," sabay kumpas ni Rowena, kaibigan niyang networker na naghahangad magdemo ng bagong katas na pampaputi. Tumakbo siya sa pinto, isinampay sa balikat ang kumpol ng buhok. Naiwang nakatayo si Gabgab, tinapik ng tatay ang balikat, ngunit bago pa makapagsalita, may dumaang hangin na marahang sumundot sa ilong niya. Amoy na pamilyar, halimuyak ng sampagita at kaunting liniment. Napalingon siya sa bintana. Sa may taranggahan, nakatayo ang isang babaeng nakapulang blusa at simpleng maong, may bitbit na pakpak, bahagyang tumataas baba ang dibdib, parang nanggaling sa malayong biyahe. Si Elaine, kambal kapatid ni Leah. Nabalitaan siya na andoon si Rowena at madalas daw malakas ang boses. Mula Mindoro, sumakay ng Roro, nagpasya siya ngayong araw lang na sorpresahin ang pamangkin para dalhan ng laptop na second hand at ilang laruan na ibinigay ng among Koreano sa kantin kung saan siya ay cook. Hindi pa niya halos naibaba ang bag nang bumukas ulit ang pinto. Tumambad si Rowena, nakakunot. Sinalubong ni Rowena ang bisita ng walang simit. "Sino ka?" Humugot si Elaine ng payapang hininga. "Magandang hapon po. Hinahanap ko si Gabgab. Ako si Tia Elaine." "Ah, yung kapatid ng namatay." Tusok ni Rowena nga may halong panlalaik sa tono. "Opo. Ah, naku, busy kami. May bisita. Babalik ka na lang." Pipihit na sana si Rowena para isara ang pinto, pero narinig niya ang malakas na paghikbi ng bata sa loob. Sigaw ng tinig na hindi pa niya naririnig dati. "Tita Lane!" Dumagundong ang yakap ng bata palabas, halos bumangga sa biwang ni Rowena. Dinampot siya ni Elaine, hinalikan sa noo. "Bunso, namiss kita." Sapo niya ang marka sa braso, kumirot ang puso. Sa gilid na sumilip si Ruben, namumulang hindi makaimik. "Bakit may pasa 'tong bata?" Tanong ni Elaine, ngunit bago makasagot si Ruben, sumingit agad si Rowena. "Natisod yan kasi makalat." Kumalas ang bata sa yakap, umiling marahan, hinila ang manggas para ipakita ang bakat ng daliri. Tumigas ang lieg ni Elaine. Nag-iba ang timbre. "Hindi po nahuhulog ang pasa na ganyan." Tinapik niya ang tatay. "Kuya, payag ka ba?" Nanginginig ang asawang lalaki, ngunit bago pa makapagsalita, narinig nilang bumukas ang gate, dumating na rin si Aling Digna, may bitbit na kahon ng produkto. Tamang-tama raw daw ang oras ng sales demo, ngumiti si Rowena. "Pasok, ate!" Ngunit namukhaan ni Digna si Elaine, regular buyer niya sa kantin sa pier. "Uy, Ma'am Elaine, ikaw pala." Nagkagutay-gutay ang artipisyal na ngiti ni Rowena.
Humarap si Elaine.
"Ate, sorry, may emergency meeting kami ni Kuya Ruben." Tumango si Digna, naulinigan na di magandang timing, umalis na lang. Walang sandali para magpaliwanag si Rowena. Hinarap niya si Ruben. "Pinipiyansahan mo ko?" Nangilo ang lalaki. "Rowena, mag-usap tayo. Harap ni Elaine. Bata yan. Huwag masyadong marahas." "Marahas?" Balik ni Rowena. "Kung ako yung di nagtatrabaho rito, kayo kain sa alikabok." Sumabog sa hangin ang bigat ng salitang yon. Kinuyom ni Elaine ang kamao, bumuntong hininga. Tama na. Para siyang yelong malamig pero naglalaman ng apoy. "Ate Rowena, pagod ka siguro. Baka pwede ako muna maglinis. Dalhin ko muna si Gabgab sa doktor para magamot. Sige, ako rin magtatakip ng syrup sa sahig." "Hindi mo ko gustong turuan," piksi ni Rowena. "Ako may bahay dito." Sumingit bigla si Ruben. Nilapag ang payslip na hamina pa niyang hawak. "Wen, bayad akot, nalalabi pa para sa bayarin. In fact, may nakalaan pang isang buwan. Kung sa tingin mo sagabal sa'yo si Gabgab, may karapatan akong kumuha ng tutulong sa anak." Natahimik si Rowena, di sanay nareresbakan. Ilang buwan na rin kasi siyang kumakapit kay Ruben para pantayuan ng load business at online boutique, kapalit ang pangako ng masayang pamilya. Umusad ang katahimikan sa pagitan. Narinig nila ang sipol ng barangay tanod na nagroronda. Humakbang si Elaine, niyakap ang pamangkin, kinapa ang bulsa, inabot ang maliit na kartanilya ng pamaypay. "Kuya," sabi niya kay Ruben, nangingilid na luha. "Patawad kung ngayon lang ako dumating. Pero wag na sana tayong pumikit kapag inaapi ang bata." Lumuwa ang luha ni Ruben, bumulong. "Hindi ko alam kung paano-paano. Takot din ako sa gulo." "Ang pag-ibig, kuya, hindi kailanman takot. Kung hindi mo kayang protektahan, ako na po. May nirerentahan akong maliit na silid sa pier. Masikip pero ligtas." Biglang tumahol ang aso sa labas, parang bubong na kinatok ng kidlat. Rowena, nag-angat ng nguso. "Sige, dalhin nyo. Tignan kung mabuhay kayo sa dampa." Ngumiti si Elaine, hawak ang kamay ni Gabgab. "Ang dampa, ate, hindi nakakapagpatakot kapag may..." Tinapik niya ang dibdib. "Taglay na tahanan dito." Tumalikod siya, tumingin sa tatay ng bata, nag-aabang. "Kuya." Iningat ni Ruben ang tingin sa anak. Nakita ang luha pero nasilayan din niya ang nanlilimahid na pag-asa sa mata. Tumayo siya, binuhat ang supot ng kanin at ulam, kinuha ang payslip at sumunod sa paglakad ni Elaine. Pumikit si Rowena, pinagsisikpan ng bigla ang pag-iwan, ngunit walang kumilos pabalik.
Sa ladas, sinabayan ng hangin ang paghagulgol ni Gabgab. Hindi na dahil sa takot, kundi sa paglaya. Inakay siya ng Tiya Elaine, sakay sa tricycle pinatakbo ng hapon. Lumilingon pa siya sa lumang bahay. Sa bintana, nakita niyang bahagyang nakasungaw pa rin si Rowena, nangingilid ang luha, tila may kinagat na upos ng pagsisisi. Hindi na kumaway ang bata, pero niyakap niya si Toto at marahang tinakpan ng kamay ang pasa. Alam niyang pagdating sa bahay ng tiyahin, may pinakamaliit mang espasyo, may pinakamalaking haplos ng kalinga. Sa kinagabihan habang humihigop si Gabgab ng lugaw na niluto ng tiya, nagliwanag ang munting bombilya, kumikinang sa paderang anino na tila diwatang may pakpak. Refleksyon lang ng laruan niyang kumikinang, pero para sa kanya, senyales iyon ng bagong pahina. At sa kabilang dulo ng looban, naiwan si Rowena sa harap ng sahig na malagkit. Hawak pa rin ang basang pununas, pinupulot ang sarili sa pag-iisip na posibleng hindi pera o poki points ang sukat ng tagumpay, kundi ang pagmamahal na handang sumalita kahit alon ng sigaw ang kaharap. Sa loob ng tenga niya, nag-eko ang huling sulyap ng batang minsang tinawag niyang sagabal. Unti-unting nauupos ang ingay ng kahapon, pinalitan ng tangong na bumabagabag sa gabi. Paano kung ang pagiging ina hindi sa dugo ng asawa nakakapit, kundi sa tibok ng pusong kayang magtanggol, hindi man siya ako minahal pabalik? Sa hinaharap, baka magkaroon pa ng pagkakataon si Rowena. Pero ngayong gabi, natutulog ang bata sa yakap ng mga tunay na binik. At sa bawat paghihikmang mundo, naririnig ang himbing na sabi ng kanyang inang pumanaw, "Magiging ligtas ka rin, anak." Sa boses ng tiyahin na hindi man siya inulawal, hiniling siyang mahalin ng higit pa sa limitasyon ng mga patak ng luha.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!